Lord, salamat sa magandang gising. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw. Maraming salamat sa bagong pag-asa na nasa aking puso ngayon. Maraming salamat sa magandang gising na iniregalo mo sa akin ngayon. Salamat sa bagong araw na ibinigay mo sa akin ngayon. Alam kong nararamdaman ko na naman ang iyong guidance sa aking buhay. Maraming salamat sa mga instruction na natanggap ko sa aking puso. Alam ko na lagi ang puso ko ang lagi mong kinakausap. Kilala mo ako, Lord. Alam mo kung ano ang laman ng aking puso't isipan. Hiling ko po sa inyo na lagi niyo po itong lagyan ng magandang bagay para sa isang tahimik na araw. Alam ko din, Lord, na patuloy mo akong aalagaan tulad ng mga nakaraang mga araw na nagdaan kung saan naramdaman ko ang iyong pag-aalaga na ang bahagi ng iyong pagmamahal sa akin. Salamat din, Lord, dahil babantayan at bibigyan mo ang pag-aalaga at proteksyon ang lahat ng miyembro ng aking pamilya sa lahat ng oras at sa lahat ng araw. Oo, may mga problema din akong nararanasan, pero sa blessing niyo pa rin ako magpo-focus hanggang sa matapos ang aking araw ngayon. At tulad kahapon at noong mga nakaraang mga araw, I know that you will provide for me. I know that you will take care for me. I know things will be better and okay compared yesterday. Lord, alam ko din na ang dala ng bagong araw na ito ay bagong pag-asa, bagong pagpapala, bagong mga opportunities, right people that you will put in my way so they can be a good influence in my life. Salamat din, Lord, sa mga bagong bagay na aking natutunan sa araw na ito. Alam kong patuloy mo akong bibigyan ng mga bagay at aral na makakatulong sa aking pagkatao. Kaya Lord, thank you sa magandang plano mo para sa akin, para sa aking buhay at buhay ng aking pamilya. Alam ko na ang plano mo ay mas mabuti at mas maganda sa aking plano. I-offer ko po sa inyo ang buong araw ko. Bigyan niyo po ito ng blessing. Bigyan niyo po ako ng bagong wisdom. Bigyan niyo po ako ng bagong kaalaman para sa ikabubuti ng aking buhay. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng Pag-asa. Glory to God. Amen and amen.